Sir Tom?
Para sa okay na, okay na.
Ay, binigay ko sa kasama niyo.
Ah, sige, okay.
Okay. Sige. Hawak ko, Chip. Sige, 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 sige. Body worn, body worn.
Pare, yung RAM natin, battery RAM. Tom.
N B I! N B I! Battery na, ma. Para diretso na.
Yung battery RAM natin. Idol, patakbo yung battery RAM natin.
Pwede magpapalit din doon sa taas.
Pwede.
Papalit din tayo ron. Tawid kayo ron.
Kabila.
Kasabay sa taas.
Ahon ako. Cyclone! Ano, kakaya mo sa akyat? Sa taas? Bro! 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 Paahon kami! Sa ibabaw! Paahon ako sa ibabaw! Negative! Chip, nag-decline yung kabila. Decline yung kabila.
Sandali, sandali.
Bro, bro, bro. Dito, dito. Sa ano?
N B I! Baba! Baba! Baba!
Oh, oh! Taas kamay!
Daba! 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 Daba!
Taas kamay! Taas kamay! Taas kamay! Ilaw, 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 ilaw!
Ge, ge, ge,
Op, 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 op! Sige, saglit, saglit.
Positive, positive,
Positive! Tanggalin yung bag, tanggalin yung bag.
Sir, eh, posas, posas.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Abago, positive!
Tayo, positive. Tayo, tayo, tayo.
I-clear yung taas, i-clear yung taas.
Sige, sige, sige.
Nagsa labas ha! Nagsa labas! Positive, positive!
Positive ah.
Yan yung taas.
N B I!
N B I! May kasama ka sa taas?
May kasama ba?
Suporta, suporta sa taas ha.
Ha?
Suporta, suporta sa taas.
N B I! N B I!
Tayo, tayo. Sige, dito ka.
Back, back! Hindi, hindi.